Hello, good morning. And this is Miriam. And ang topic ho natin ngayon is yung isa sa mga disadvantages ng school supplies. Ito ho, i-check ho natin. Ngayon ho is disperas ng uh, Pasko, December twenty-four. Yan ho, kaninang umaga, early in the morning, early ho kami nalugi ng uh, four thousand to five thousand. I-check ho natin yung video, ano ho yung aming uh, uh, disadvantages na isa sa mga dis- disadvantages. Yun ha, i-check natin. Yung kung ang sari-sari store, may friend na, may friend tayo na R E T, yung uh, aming uh, school supplies is meron ho din tayong friend. Yun ho, i-check ho natin ito ha. Anong solusyon sa anay? Ay, ito ho yung aming uh, problema. Ayan. Wala na inanay. Buti yung iba is nakaya pa o nasolve pa. Ito. Naagapan. Ito, ito. Yan talaga, oh. And then ito, oh. My goodness. Yung isang Manila paper doon.
Ang arang ko na.
Yan, oh.
Sumaka ba?
Ayan, oh. Yan, oh. Butas. Butas talaga, eh, oh. four hundred eighty. Kung four hundred eighty pieces times five pesos. Pila? Oh. Kapital mo three fifty. Si Chippy. Chippy. Mm, agi-agian lang ako ba? Mm. Diba cards, no? Yan. Ito isa i-check. Kasi naubusan ng uh, Paskong Pasko. Uh, buti pa ito.
Arang-arang
Kaya, kaya.
na ito sa dalong.
Kala talaga dito. Ito talaga itong salarin, oh.
Sumaka.
Pero ang sagto nga, ado, kuan pa ba?
Gamay lang.
Anong solusyon man? Okay ba ang creator na kuan na uh, stock, stock, ano tawag si nanay? Stock. Ito, buti pa ito. Oh, hi, thank you. May, na, may nasagip din. Kung ang Manila paper is four hundred, four hundred eighty pieces times three point five ang capital pesos. And then, uh, ganyan ang mangyari. Oh, pak, ubos.
Sa stocks, uh, see? Ilan yan ang total? So, lugi. Lugi eh. Lugi. Lugi pa more. Buti lang ito oh. Pero sige lang. Yan talaga yung kailangan natin is ang solusyon. Solusyon. Solusyones. My goodness. Oh, yung isa oh. Isang box. Isang box. Ang capital is sixteen times one hundred, one sixty. Benta mo ng twenty, one six. Ano pa? Ano pang mga kwan dyan? Sus, kadami. Ito talagang si best friend Anay ba? Ang plastic. Ano tawag sa ito na crater? Crater ba itong sa City Hardware? Okay, yung mga plastic na lagayan kasi kahoy yun eh. Ang gikuan namin ito o dito oh. Pak. Ito dito namin gilagay oh. Diyan namin gilagay. Ayan. Plastic yan siya na ganyan. So, kung pla- ay, plastic, kahoy. Gianay, yan oh. May ano, dyan naman gani oh. My goodness oh. Diyan naman sila oh. So, is i-transfer naman namin eh. Ano ang solusyon? Ano ang uh, para iwas anay yon? Kasi baka magsaka. Hmm, ayan naman gani oh, pak. Yan oh, magsaka na siya oh. Uy, parang ayaw niya dito na area ba? La- lamig guro diri noy ba? Hmm? Christmas, ano nga yun, desperas ng uh, Pasko. Paskong Pasko kasi kahapon naubusan ng Manila paper. Hmm? Naubusan ng Manila paper. My goodness. Then ngayon, nagawa ito. My opak. Nay, good morning, Nay. <laughs> Buti na lang ito, nasa gift. My goodness. Sunog na lang, oh. Pak. Kahapon ko kasi madaming nag-order ng Manila paper. And then ngayon ho, naubos niya. Yan na lang naiwan. So, na-check namin doon sa bahay. And then, uh, yun ho, yun ho yung nangyari. So, in case na lang, yung uh, area namin dito, oh, yung area na yan is dyan man dati talaga original ang scotch tape. So, ngayon kasi gilagyan natin ng stante dito. So, may scotch tape na dito. So, kunin na lang namin yung scotch tape dyan.
Para yung iba dyan, yan dyan, ilagay dito. Kasi ang nangyari, kunti ang space dito sa amin, walang space kasi wala nga ibang istante, pagawan ko na lang talaga doon o sunod. So walang space, ginauwi sa bahay. So kita niyo oh, yan. And then sa bahay pala yung uh, makadisgrace, no?